Sa loob ng makulay at mahabang kasaysayan ng boxing sa Pilipinas, iba't ibang kababayan na natin na naghatid ng karangalan sa ating bayan. Ang ilan ay patuloy na nagpapakitang gilas upang maiukit ang kanilang pangalan. Ang iba naman ay tila nilimot na ng paglipas ng panahon. Kilala ang ating mga magigiting na boksingero sa pagiging humble at hindi kinakikitaan ng yabang sa katawan. Isa si Pacquiao sa halimbawa ng boksingerong tahimik, subalit napakadelikado sa ibabaw ng lona.
To avoid those shots. Pacquiao. Oh, down goes Thurman. Better than I thought. Oh, my God. Down again.
Ngunit sa bagong pumasok na era ng Filipino boxer, may isang individual ang isinilang sa ibang katauhan. Kasalungat sa nakasanayan natin na Manny Pacquiao. Binansagang QUADRO ALAS na tubong Ormoc City. Hindi nagpapadaig sa pakikipagtitigan at pakikipagpalitan ng maanghang na salita sa kanyang nakakalaban. Kasabay ng angas ng bibig ay siyang bagsik naman ng mga kamao. Kaya masasabi natin na talaga namang literal na angas ng Pinas. Subalit meron pang isang kababayan tayong maihahalintulad sa tikas ng batang Ormoc. Binansagang angas ng Cebu ng kanyang mga taga-subaybay. Johnpaul Gabunillas na tubong Cebu City. May edad na twenty-three years old at may record na ten wins, seven knockout at dalawang talo lamang. Ang kanyang dalawang pagkatalo ay nalasap niya sa kamay ng dalawa nating matikas na pandayo. Kay Reggie the Filipino Phenom Suganob noong taong twenty nineteen at kay Silent Assassin Miel Fajardo nitong taong kasalukuyan lamang. Nalasap man ang unang pagbagsak sa ibabaw ng lona sa kamay ni Miel Fajardo. Muli namang siyang lalaban at magpapakitang gilas ngayong darating na Disyembre at tatanggapin ang kanyang unang misyon sa labas ng ating bansa.
And Bubblehead, Monty Freeman is about to get done.
Kakaharapin niya sa Japan ang batang prospect ng mga Hapon, nagngangalang Kanamu Sakama. May edad na twenty years old, may undefeated record na eight victories with seven wins by knockout. Bago natin masilayan ang tagisan para sa undisputed title fight ng isa pa nating kababayan na si Marlon Tapales laban sa halimaw ng Japan. Magiging appetizer at pampagana muna ang bakbakang Gabunillas kontra Sakama sa light flyweight division.
Hindi magiging madaling laban ito para sa binansagang angas ng Cebu, sapagkat may kalakasan at kabigatan ng kamao nitong Hapon. Nag-a-average ng eighty-seven percent ang knockout power. At sa walong nakalaban nito ay isa lamang ang nakalusot sa kamay ng mga hurado. Bago pa man sumapit ang nalalapit nilang sagupaan pagtapos ng Pasko sa Japan, atin munang silipin kung ano nga bang klaseng boxer at skills meron itong Hapon na itatapat sa ating kababayan. Kanamu Sakama in the black trunks versus Ryu Horikawa in a white black trunks. Bakbakan ito para sa bakanteng Japan Youth Light Flyweight title na naging undercard sa Inoue Fulton fight nitong Hulyo taong kasalukuyan.